Balikan natin si Cristy Fermin. Ayun. <laughs> Patuloy po ang pagngangalngal ng isang Cristy Fermin. Sabi ng mga netizens, mukhang siya yung nagpapaawa na kuno ay siya yung victim nga sa issue between her and Vice Ganda. Matindi yung kanyang mga pananalita, ano ho, at dinamay pa nga ang LGBTQ community, LGBT plus Q community, anyway, kung ano man. Sabi ng mga netizens, sipain na daw ito si Cristy Fermin sa network na kanyang pinagtatrabahuan, ang TV5. Marami pang ilan dyan ng mga TV5 or kapatid, or mga solid kapatid, yun ba yun? Matatawag na ganun? Like solid kapamilya kung sa ABS-CBN. Marami dyan ng mga solid kapatid na kuno nga ay i-boycott na ito si Cristy Fermin at sipain na sa kanyang programa sa TV5. At kung hindi, natural lamang na hindi na rin tatangkilikin ang ilan pang programa ng TV5. Sipain na, netizens makes an appeal to TV5 and News 5 to kick off or to kick Cristy Fermin out of the network. Malaking kahihiyan, totoo. Malaking kasiraan ng network ang isang Cristy Fermin. Dahil, eto galing naman sa mga netizens, dahil alam naman natin, okay, bakit pinagkakatiwalaan pa rin kasi ng mga ganyang network? Kung alam naman nila siguro rin kung gaano katindi magsinungaling ang isang Cristy Fermin, 'di ba? At gumawa ng mga issues ng mga celebrities na sa tingin ng iba, ng mga netizens din, ay hindi siya nakinabang. Katulad kay Vice Ganda po. Walang pakinabang siya kay Vice Ganda. Siguro in the past, merong hindi magandang pagkakaunawaan given. Pero yun nga, nakikita ng mga netizens ay hindi napakinabangan ng isang Cristy Fermin si Vice Ganda. Kaya ganyan ang kanyang, ganyan katindi magngalngal ngayon at awayin si Vice Ganda ng walang karason-rason. Walang karason-rason. Walang matinong dahilan yung kanyang pagngangalngal at pagpaparinig kay Vice Ganda at yung pagtira niya kay Vice Ganda at kay Ion. Naka po, matatawag nating inggit yung ganon, posible, 'di ba? Pero talaga, yung kaiinggitan mo ay hindi naman kasing edad mo. 'Di ba parang ganon, dapat yung kainggitan natin yung mga katulad kasing level natin, kasing edad natin. Pero napakalayo po ng estado niyo sa buhay. Alright? Netizens on social media platform, Twitter, makes an appeal to TV5 and its new department, News 5, to kick veteran showbiz columnist Cristy Fermin out of the Kapatid Network. Veteran ito, ha. Yung pagiging veteran niya, di ba pag sinabing veteran, makikitaan mo talaga ng dunong, lalong yumayabong yung galing. Pero yun po ay kabaliktaran sa nangyayari kay Cristy Fermin. Yung pagiging Yung pagiging batikan niya kuno, yung matagal na siya sa industriya, ay mukhang paurong. Okay? Paurong ang nangyayari dahil yung mga usapin niya, kalimitan personal. Kalimitan atake na napakababaw at napakababa, napakakitid. Anyway, this comes after the latest tirade of Fermin against Kapamilya comedian and box office icon Vice Ganda. So alam natin yan. Fermin received bashing after insisting that Vice is a man and just dressing as a woman. Alright. So kung babalikan natin yan, talaga, talaga uli Cristy Fermin, yan ang linya mo, as if naman hindi alam ni Vice Ganda kung sino at ano siya. Kayo po ang mas nakakaawa dahil mukhang hindi niyo talaga kilala ang sarili niyo. At higit sa lahat, hindi niyo alam ang pinaggagawa niyo. Alright. Most of them are calling the attention of TV5 to kick Fermin out of the network and reminds the Kapatid Network of what ABS-CBN has done to help the network. Karamihan kasi dyan na tumatangkilik din sa Kapatid shows or TV5 shows ay mga kapamilya. Okay, mga solid ABS-CBN fans. Most of them are calling the attention. Anyway, Vice Ganda is currently a contract star of ABS-CBN, TV5's biggest entertainment content provider. Yun, you see? Matindi niyang atakihin. Kaya para sa TV5, dapat pakinggan niyo yung etong mga netizen. Napaka-ironic talaga na si Vice Ganda na nakakatulong sa programa niyo ay tinitira pailalim, tinitira sa ang anggulo man na itong isang Cristy Fermin na nasa Kapatid Network din. Kaya paano kayo nagtitiwala? Paano niyo naaatim na yung nagbibigay ng or tumutulong sa inyong istasyon para umangat ay sinisiraan ng isang taga sa inyo rin na si Cristy Fermin? Diba napaka-ironic niyan? Sana pansinin niyo ang mga netizens para to sa TV5. Sana tignan niyo yung hinaing na ito ng mga netizens na napaka-valid. Good luck sa iyo, Cristy Fermin.